<laughs> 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 Mag-ahalo-halo tayo dalawang mga ano? maghahalo halo Pag <laughs> <laughs> kinakawayan mo, nagbababay ka? <laughs> kawayan mo, kawayan mo, hayan, ka. Parang isa, sa babay, wala ka pa. Ay, sana mata, oh. Oh. Oh.

oh, nakatingin si Bobby sa isda, ayun o. Oh. Laki na mata, o. Oh. Laki oh. na mata, ano? Ano? Kita mo? Saan? Parang isda. Ayun oh. o. Ayun, nakakain oh. mo, oh. halo-halo na, mait na mait na yung ulo Sargesero, ang panamig ng ulo, ayan o Siyempre isa, ayan o Kaya pala gusto mag-halo-halo, ang ng ulo, ayan o Ayan na Ayan, ayan doon, mga ano-tito-pian o Ayan o